O, di ba, di ba? O, di ba, di ba? <laughs> So, ano po? Di ba save po ang bulsa? O, di ba? Happy, ano pala, happy Thursday, Thursday sa lahat. Thursday ba ngayon? O, Thursday, di ba? Bagong ligo, tapos ngayon, nag-cleaning tayo sa ating kamay. So look at guys, yung inoperahan ko dito, okay na po siya. Nag-healed na po siya. Kaso, bawal pa sa akin mag-alsa ng mabigat, yung mga heavy thing. Yung mga heavy things, eh, bawal pa muna. So, yun guys. So, ngayon, kini-cleaning ko po yung aking kuko. Oh. Eh, di ba? Self-service, save ang bulsa. <laughs> Dahil mainit po sa amin dito, kaya nagkaano lang tayo, nakaduster. So, good day po sa lahat. Kumusta po ang lahat? So, ito po. Dahan-dahan lang ko, easy lang ko, easy lang. Take the kuan to clean the my kuko. Oh. At saka yung paa ko tapos na po. Ayan. Kumusta nga pala ang lahat? Kumusta pong araw nyo? Tapos nakabili ako ng ano, oh, ng sticker. Sticker na. Mahilig kasi ako sa butterfly. Ayan. Sticker na iano lang siya sa kuko. Yung galing ako Pilipinas, nung nagbakasyon ako, mataas tong kuko ko. Ngayon, pinutulan ko kasi nung bago ako inoperahan, bawal kasi long nail. So, ayan. Okay na po ang aking kamay. Thanks, thank you, Lord. Patuloy lang tayo mga kapamilya, ha, na susunod sa utos ng Panginoon para easy pa rin ang takbo ng ating buhay. Kung mayroon mang mga pagsubok, ang dali lang malutas dahil andyan ang Panginoon. Tutulungan talaga tayo. Mayroon siyang gagamitin ng mga tao na tutulong sa atin. So, ayun guys. Pag nasa Panginoon po tayo, easy lang po ang lahat. So, ito din, nakabili ako ng ano, oh, foot accent, pangpabango ng paa. Kung sino man dyan may mga ano, sa paa. So, hindi naman ako. Pero, wala naman ako. Pero, nagbumili lang ako nito. Para in case kasi andito tayo sa lugar na palagi tayo makashoes. So, ngayon, palagi akong nakatsinelas kasi sa loob ng bahay. Tapos, nakasiklib po ako. So, ayun guys. Kumusta po ang lahat, mga kapamilya? Mainit po sa amin ngayon. Mainit po ang lugar namin today. And this kuan season kasi, ano ngayon eh, summer dito sa amin. Summer po sa amin.
Ano, alam nyo guys, pag mag-ano dito, magpa-cleaning sa punta sa parlor, super mahal po. Pero ako, marunong po tayo. So, self-service lang po. O, di ba? <laughs> Save ang bulsa, o, di ba? O, di ba? Ang gandang kulay. O, itong gagamitin ko ito. Saka i-mix ko ito. Ayan. So, happy Thursday po sa lahat, mga kapamilya. Patuloy pa rin tayo, ha? Nasusunod sa utos ng Panginoon para ang takbo ng ating buhay, i-bless tayo, happy, happy, happy tayo, at maraming mga blessing darating dahil nasa Panginoon po tayo. So, ayun guys, mga pagsubok sa buhay, easy lang malutasan dahil andyan ang Panginoon. Dahan-dahan lang ako sa paggamit ng nipper kasi yung kamay ko dito, yung inoperahan, hindi pa masyadong malakas. So, need to take it easy sa paggawa ng mga anong gawain sa bahay, yung pagluluto. Katulad ngayon, kini-clean ko yung kuko ko. Take it easy lang po. Kasi di pa masyado tong maano sa ilalim, sa loob. Ito, healed na po sa labas, pero sa ilalim hindi pa po. Kaya, take it easy. So, ayan. God bless po sa ating lahat. God bless everyone. Patuloy muna ako dito mag-cleaning, ha. At sa paa ko. Nagpuputs pa po ako today. Ah, magputs pa tayo. So, easy lang po gawin yan. At saka save ang bulsa natin. Oh. Pag dito, mahal, super mahal po ang bayad. Kaya wala tayong magawa sa bahay. Kailangan natin to gawin para masave yung bulsa natin. Para marami pa tayong matulungan ng mga nangangailangan ng tulong. So malapit na po tayo magkasahod dito sa Reels. So itutulong ko din yan. So hintay-hintay lang po. Hintay-hintay lang po. Maano din natin yan. Masali din yan sa aking mga pangtulong. Hintay-hintay lang po. Dahil nagre-ready lang po tayo. So God bless po sa lahat. God bless po. Love you all. God bless. Patuloy muna ako mag-cleaning, ha. God bless everyone. God bless po. Bye-bye muna. Bye. Bye.